Good evening, guys! Ngayon guys is open natin itong in-order na natin sa TEMU. Ang halaga ng item na ito is 116 pesos. So open natin kung maganda ba. Ito ba yung guys yung in-order natin? Siya. Ang halaga nito sa 27 pesos lang ito. Ayan guys. Ayan. Ayan. Lamp siya. Ayan. May try natin kung iilaw siya mamaya. Then itong isa is flashlight. Medyo may UP yung ano, box niya. Baka naipit ito. So tingnan natin kung gagana pa siya. Sa TEMU apps lang to guys. Order. Okay. Ayan. Plastic lang yung kaha niya. Okay, umiilaw siya guys. Umiilaw. Umiilaw siya. Umiilaw. Ayan. Background niya umiilaw guys. Ayan. Okay. Nagbi-blink siya. Oh, nagbi-blink. Oh, nagbi-blink. Okay. Andito yung menu niya. Guys, ito. Ayan, kailangan mo yan. Ito yung ano niya, charger. Ganito lang siya. So, okay na to. Importante, gumagana. Oh. Oh, may nagbi-blink. Ayan. Ayan, thank you guys. Ayan, thank you.